Ay, magandang araw sa lahat, no. Andito tayo sa isa magandang lugar dito sa Davao na magandang pasyalan. Ito yung uh, Catigan Mountain Breeze Resort. Ayan, pakita ko sa inyo yung accommodation dito. Kasi sa villa dapat kami, eh, nahuli na kami ng reservation. Pero ito yung in-offer nila sa amin. Ah, naghahalaga ng two thousand eight hundred pesos. Tingnan natin guys. Tingnan natin. Yan siya guys. Nice. Yung room, napakabango. And ang ganda ng room nila. And C R. Yeah. Ang linis ng C R. Napakalinis ng C R nila dito. And ito, kumpleto na. May dalawang toothbrush at toothpaste. May sabon na rin sila. And shampoo. Shower gel yata itong isa. Yan. Tapos tissue. Yung lababo. Towel. Napakalinis ng towel nila guys. So, ayan, ito. Yung lababo, C R and shower. No? Shower area. Room. And ah, kung gusto mo ng food, meron dyan. Ito, T V. Mga gamit nyo. Gusto nyo secure, ito, may bolt, coffee, dalawang tubig, and ref-, mini refrigerator, and yun. May alak, may juice, mango juice. No? Ito, cabinet, lagay ng gamit. And the bed. And painting. Ganda, di ba? Aircon. Yan. So guys, nagkahalaga lang, nagkakahalaga lang yan ng ano, um, two thousand eight hundred pesos dito. Dito sa Catigan Mountain Breeze Resort. Yeah. And ang view. Pakita natin yung view sa inyo guys. Yun. Yun yung view. Oh. Zoom natin, no? Wow. And kitang-kita yung Davao City. And yung poblasyon. And guys, ang view. No? Sulit yan dito guys. And ayun yung bill, yeah, villa nila. Dapat doon kami pero fully book na nga, naunahan kami ng booking doon. Stay, kaya ito dito kami sa isa. Malapit, uh, malapit lang sa restaurant nila. And ito yung room. Ayan. Kung gusto nyo mag-inuman, sulit dyan. Pwede kayo tas overview na yan dyan guys. Ah, sulit. Sulit yung staycation nyo dito. Uh, pagbabakasyon nyo sa lugar na to. Oh.
Yeah.